Congratulations, Alas Pilipinas for entering sa semi-finals ng A V C Cup Challenge twenty twenty-four. Isa itong history para sa bansa. May mga nagsasabi na hindi daw mga dating players ng ibang bansa ang nakalaban ng Alas Pilipinas ngayon. Iba din naman ang line-up ng Alas Pilipinas ngayon. Kaya support na lang at maging masaya sa tagumpay nila. Kahit sinong player ang naglalaro para sa bayan, ay sigurado naman na ginagawa nila ang lahat, ibinibigay ang puso, para manalo at makapagbigay ng karangalan para sa bansa. Sana ito na ang maging simula sa pagbuo ng isang solidong koponan para sa Women's Volleyball National Team. Magdagdag na lang ng ibang player na sa tingin nila ay makakatulong pa, para mas lalong mapalakas ang Team Alas Pilipinas.